Hi guys! Welcome back na naman sa ating video. So ngayon ay maglalaro tayo ng Your Hospital. Ayan na, yung ano, yung tao nating ano na hospital. So kailangan natin siya idala sa hospital natin. Let's go, dito na tayo. Uy, may sira pa ako. Go, baka mamatay na siya. Dali, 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 dali. Dalian mo! Oh my God, guys. Kunin ko na siya, kunin ko na siya. Yo, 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 bilisan. Saan nyo? Saan ko siya dadalhin? Dito, dito. Release. Okay. Ay, ba't ko pa siya doon dinala? Kasi yung taga ano dito? Uy. Gumalaw kayo! Ay. Name Sonia. Uy, par. No, wait lang guys. Ito daw, ito daw. Okay. Punta na sa tao. Okay, nag-ano pa guys. Yun naman pala eh. Trabaho na kayo dyan. Doctor to assist you. Okay. Guys. Parang wala tayong CR. Wala nga tayong CR. Paano magbibuild, guys? Ayan na nga, guys. Wala nga tayong CR. Saan tayo maglalagay ng CR? Ito ba? Pero ito masisira. Guys, wait lang. Saan tayo gagawa CR? Saan ba tayo gagawa CR, guys? Tingin nyo. Ay, dito. Dito na lang, guys. Others. Ito kailangan ko, walls. Guys. Ah! Ano to ba? Ang pangit eh. Stairs. Kailangan ko guys talaga gumawa. Kailangan, saan yung parang mga ano? Lang guys. Hinahanap ko yung mga ano dito. Others. Paano tayo gagawa niyan? Walls. Ito ba? Ay, si pwede naman eh. Pero ito, di. Guys, ewan ko paano tayo makagawa. So, dagdag na lang tayo bit. Lagyan natin dito guys na katulad dito, ganyan.
Ito ba yun? Oo nga, no, yun nga. So, lagay lang natin dito. Dito. Yan. Tapos, mga upuan, syempre, dagdagan natin. Ay, baliktad pa ito si Cell. Guys, ano to si Cell? Paano to si Cell, guys? Paano? Ayun. Delete. Tara, guys. Paano ko to marorotate? Dito, tapos, ayun, rotate, R. Yo, meron na tayong mga upuan. Tapos, asan pa? Asan pa? Magdagdag naman kaya tayo ng higaan, guys. Wait lang. Di na natin kailangan. So, okay na muna. So, kamusta na ngayon? Ay, wala pang nagpapaano. So, tara. Parang gulo dito. Nasaan yung mga ano ko? Uy. Meron bang mga tao? Ayun. Ay, ba't yung ginagamit mo? Ba't walis? Ano yan? Walis ginagamit niya, guys. Anong ginagawa mo dyan? Sonia Temi. Lang, guys, kuha muna tayo ng alis tayo! Joke lang, guys. Uy, nabunggo. May ilaw na tayo. F. Uy. G. Ayun. Bro, nalipad ako, guys. Balik na tayo. Okay na yan, okay na yan, okay na yan. Kamusta naman kayo dito? Anong ginagawa mo dyan? Wait lang, guys. Dagdag pa ba ako? Tingin ko anong pwede dito. Dito pwede CR eh. Pero kasi, saan yung walls na gagamitin natin? Walls. Ito eh. Ay, ito nga, guys. Ito nga, ito nga, ito nga. Ito nga, guys. Ito nga.
Pero, bawas-bawas pera natin, guys. Tapos, R. Ito nga, guys, gagawa tayo ngayon CR. Pag ito yung naubos pera ko. Malaki syempre CR natin. Kung, syempre, R to rotate. Sayang pera ko, guys. Ayun, nadadagdagan. Ito, walls. Dito. Ano, saan ba yun? Tapos, syempre, R to rotate. R. Yo, okay na, guys. Pero kailan pa natin? Ah, galing. Butas ba ang bubong? Parang butas. Guys, kailangan natin mag-delete dito. Pero ba't dito pa? Ay, ayos nga. Dito CR. Lang guys, natatagalan tayo dito ah. Paano yung taas nito? Ha? Ay, konti lang na. How? Okay na yan. Imbis na ito na lang. Sinayang ko pa pera ko. Okay na to. Okay lang to. Ubusin ko na pera ko dito para sa CR lang. R. Ito lang pala, guys. Kasi yung ginamit kong mini wall. Galing nun eh. Isip ba ako? Akala ko ito yung pangit na wall eh. Akala ko guys ito yung pangit na wall. Paano lalagyan ng bubong? Wala naman tong mga bubong eh. Guys, yan. At kailangan natin magbura dito banda. Yo, tapos kailangan ko ng door. Yan. Guys, try natin i-play. Wala pa tayong loob ng CR. Ang ba't hindi ko tapos, kailangan ko din no, si others.
So, dito, syempre, oh, tama ba? Baliktad. Sabi na guys eh. Dito yung pangano natin. Di, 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 di. Ni, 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 ni. Dito. Pero, kailangan talaga natin i-rotate. Ning, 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 ning. Diba guys? Tapos, kailangan natin ng ano? Ang tawag dun? Wala yung ano, bowl. Wala guys. May bowl, may bowl. Outside. May bowl. Tignan natin, wait lang guys ah. Natatagalan kayo eh. May wall. Ay, ay, uy, hindi ko na kailangan ng shower. Ano, maliligo yung mga tao dito. Kailangan ko talaga ng bowl. Hindi ko kailangan ng shower. Wait lang nga guys. Balik na tayo. Tara na. At kamusta naman kayo dyan? Good ending na nangyari sa'yo, ha? Ano nangyari? Magpahinga kasi. Hindi yung puro ka umaano. Hindi na nagpapahinga eh. Eto, wala na. Wala namang umiga dito eh. Doktor, anong ginagawa mo? Ano ba? Ano ba pinagagawa niyo? People? Nurse nga. Fire lang. Like, fire? Charlie Lady? Sonia Tami. Okay guys, okay lang. Wala pang nag-emergency. Need more. Uy! Uy! Tara, tara, tara guys. May nababasa ako. G, kailangan natin. Kailangan natin ng L. Maalis na tayo sa ano. Dito na. Hindi ko na pa alam pabalik pa ano. Balik na tayo bahay guys. Naulan pa. Wala naman palang emergency. Pabalik sa hospital. Yung hospital natin. Oh, sisira talaga. Ito na nga. Ano na, ano na, ano na. May ginawa na. Ay, nasan yung CR? Saan yun, guys? Ito yung CR natin. At Guys, wait lang. Anak ng dating yan. Di ko napansin. Doors. Okay, sasayangin ko na lahat. Lahat na lang. Ubus na talaga pera ko dito. Ba magka-copyright ako guys ah. Guys, ang galing talaga nito guys. Ito ang pinakamaganda ko na laro. Bro, double. Yo, okay na ba? Bubong kasi. Walls. Ano pag ito? Ay, 10,000. Anong loob nito? Sabi ko nung laman nga nito. Laki ah. Ito upstairs oh. Pero walang pera guys. Guys, asan pang bubong? Pang bubong. Sabi kong pang bubong. Pang bubong, bong. Sabi pang bubong. Buy 60,000. Guys, nawawala talaga guys. Asan yung pangbubong? At tayo na ito. Saan natin lagay? Ganda to guys. Dito na lang. Bro! Bagay ba guys? I think it's baligtad yun eh. Baligtad nga! Sabi na nga ba guys? RR. Sabi na nga ba guys? Pati Para pagkakain kayo. Ngayon ay, kamusta naman? Uy, gabi na. Sabi ko sa inyo, walang bubong. Ano to? Paano magbubong? Tanong ko yun. Tapos kailangan ng bowl. Ano ba? Kamusta naman kayo dyan? Luwabalis talaga eh. Anong ginagawa mo? Charlie Lady naman eh. Ano? Ay, no, pangkain nila. Guys, ngayon ay magbibuild na naman tayo sa ating hospital. Hospital. Ha? Kailangan ko nga ng bubong. Ha? Naiinis na ako dito, guys. Kailangan ko ng bubong. Ano ba? Wala naman eh. Wala naman, guys. Tingin naman ko kanina, guys. Kailangan ko na kailangan, ay, ito, lagay tayo nito. Ano yung exit? Where's the exit? Saan ba kotse natin, guys? Ayan, dito yung ito yung mga nakasabing exit. Asan yung exit? Ayan, exit sign. Rotate. Dapat dito yun. Guys, bagay ba? Ayan. Exit. Tapos, lagay naman tayo entrance. Ha? Guys. Lagay naman tayo outside. Guys, ito. Add tayo nito. Mga tape. Siyempre, kailangan natin ito palakahin. Kung lalagay tayo ng ganito.
Wala kasing bubong guys eh. Pwede na ba yan? Tapos, lagay tayo dito ng walls. Ito guys. At may puno dyan. Ang galing. Pag ito ay napagod na ako. Nakaka-build. Kailangan ko ng stairs. Ay, hindi, floors. Ubos na pera ko dito guys. Build lang kasi ng build eh. Nalilito ako guys kung nasaan. To people? Walang makakaupo? Wait lang guys. Pang-delete. Ay! Ay, naman to. Tapos delete natin tong puno to. Uy, pera! Magdilete tayo ng mga puno. Atong bato. Ayos guys. Ah. Uy, ayos. Uy, natin dito. Oh. Desktop talaga guys. Ayos. Para magkaroon ng pera. Magdidelete ng items para magkaroon ng pera. Okay. Floor 2. Eh, pwede gumawa ng floor 2? To? Guys. Ayoko na muna. Kamusta? Uy! Asan yung mga ano ko? Ikaw lang nandito. Uy! Asan yung mga doktor? Ayan. Dalawa lang sila? Ay, oo. Siyempre, dagdag tayo ng janitor. Nurse. Okay, guys. Ano kaya pinire mo to?
Ayun. May bago tayo, tapos fire na. Ayan, may bago tayo mga nurse, dagdag tayo nurse tayo. Bus ang pera, oh. Kamusta? Ba't ka naglalakad? O, anong ginagawa mo? Si Destin Alfredo. Anong pinagkagawa nun? Ha? Ayan na yung mga bago. Punta na kayo dito. Huwag kayo mag-ano dyan. Umuulan na nga eh. Umuulan na nga eh. Oy, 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 oy. Anong ginagawa mo dyan? King Me. King Mehmet naman. Ha? May bago. Ayan na siya. Bago. Asan ka pupunta? Bahala ka nga. Ito, papayar na talaga ka to. Galing guys, dito tayo. Fire. Oh, wait lang. Add more. Ayan na. La. Click on nurse. Nurse. Ayan na, go na. Go na. Go! Asan yung doktor natin? Oy, kiklik kita talaga. Pumunta ka dun. Hindi mo. Ang kulit na ito, guys. Pati hindi ka pumunta dun. Kulit mo. Meron na nga dun. Si Raulo ba yun? Guys, ba't eto na nga? Uy. Uy. Di ako makakapunta. Wait lang. Galing na ito. Delete ko lang ito, guys. Balls. Pro 300. Yan.
Ganyan lang yun. At ito ay walang bubong. Hindi ko kasi alam kung paano maglagay ng bubong. At dito magtatapos ang ating video. So, goodbye guys. Ano nangyari sa'yo?